Matodpas atong tubag sa salmo, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kaning atong awitan ang Dios pasabot ana daigon ang Dios. Unya ang mga gingharian sa yuta man pasabot dili nila daigon ang ilang hari kung dili ang daigon ang Dios. Karon nabang panahon na kasagaran atong daigon ang mga hari, kanabang mga haod sa atong katilingban, mga celebrities, mga politicians, sama karon kanang na naglingkod karon nga midaog sa atong midterm elections, masig maghari-hari na po na sila. May kaya na silang, silang mudool-dool na to. Mauna ang kalibutan. niyakong kung dili ganita magmatngon, dali kay tang mada. Kay matod pa sa unang pagbasa, Matut pang San Pablo ini kawa na mo diha mupuli ang yawa nya ang yawa moy motintal nato nga kita nay haud kita na maoy magbuot wa nay Ginoo kita nay Ginoo wala nay gahom nga labaw nato muna si Hesus mihangyo siya sa amahan amahan bantay sila sa imong ngalan nga naasad sa akong ngalan ilingi ay mong tupad ina makabantay na nimo ang akong ngalan nang litan na ay gusto mo patay nimo nya mo ingon dayon ka anak baya kong sa may ngaan sa si papa wa wow, mo samot hinoon unsa maning ngalan sa Ginoo kausa si Moses katong gisugo ni sa Ginoo pagadtos Israel aron luwason sila sa Ehipto niingon dayon si Moises ug pangutan-on ko nila og kinsay imongan unsa may akong isulti ingon dayon Ginoo ing na sila nga ako mao ako I am who am sa ato pa di ay ang magbantay di ay nato mao si ako Kain sama nak si aku. Ai good ai. Kita atong huna-hunaon kanunay nga anak tas di Ginoo. O kining atong pagkaanak sa Ginoo, ato ning gamiton aron moy mo bantay nato. Moy mo pugong ba? Mo pugong sa pagbuhat sa itudlo sa kalibutan na sukwahi sa itudlo sa ginoo sama ng sugal, drugas, korupsyon, aning mga kalaway, mga porn, kanang libak, siging dinautay, pulos man na gitudlo sa kalibutan, apil sa tingali ng kulurang buhok, kiskisang kilay, paputiun ang naong, magpalaygit, magpa, sa panang uban, basiktumi, magpa-transplant pa, mga gipang tudlo ni kalibutan, o ka na pa sa gitudlo kalibutan, na pagdato yun, pagdato yun. Muna ang kay anak mantas ginoo, ing nadayon, bantay ako, isip anak sa ginoo. So, kita na maoy magbantay, nga dili ta magbuhat, nga muratag anak sa kalibutan. ilingan sa imong tupad ingna anak kas ginoo o anak kas yawa na ano? mo na si problema hinaut unta ang atong mga leaders sa simbahan sa kalibutan muila nga dili sila maoy ginoo kung dili sangalan sa ginoo sangalan sa atong pagkaanak sa ginoo bantayan nato ang kalibutan bantayan nato ang atong isig katao. Pag-ampo sa katawhan. Mga iksoon, hiusaho nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa atong maluluyon na amahan o og... ang saad ni Kristo kanato nindot kayong nga bisag unsay atong pangayoon sa iyang ngalan iyagyong buhaton lingi ako no imong tupad ing e na nahitabo na nani mo. ngantanan tanan gid gipangayo gihatag yon nahitabo wa wa no kadugay na mong nangayo nga mausab ng imong bana wa na usab kadugay ng nangayo usbana nga muhilom na nagyaw-yaw yang asawa wa muhilom ana kadugay na nimong nangayo nga mabuutan ng imong anak na hangtod karon ni samot na hino ni suyop suyop na hino kadugay na nimong nangayo nga muasenso inyong pagkabutang na naputos na nos utang Kadugay na na kong nangayo, nga mahurot ni palit ang sklat, na hinay na ginoon kayo. <laughs> Nakadawat manuntag ayuda ang kadaghanan. wa <laughs> man, Ano ba? Unsa maday pasabot, anis ginoo, nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, akong ihatag kaninyo. Wa ni siya magpasabot, na ang atong gusto maoy masunod. Kung mangayo ta bisag unsang, ato gyong siguroon nga atong gipangayo gustos Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo na malipay gyud ta. Mao ginay number 1 ang gusto na malipay ta to share his happiness. Mao man bitaw ang una gyung gibuhat sa Ginoo nga tawo didto gid niya gibutang sa paraiso kay ang gustos Ginoo malipay Ang Ginoo sa mga igsuo na hibaw sad siya nga ang ato ganing pangayoon kanang atong gusto unya sukwahi nas gustos Ginoo magkalisod-lisod yutang. ta. ay mong tupad ina wa ka magkalisod karon. Mutana ba ina wa ka magkalisod daghan kay natong naglisod ngano man kaya nga gipangayo ang ato mang gusto unya kondi ra ba ihatag mamugos kita kana bang gitawag og by hook or by crook kwaon ko gini sa maayo og sa dinautan nga paagi Muna, na kana rong nanagan sa politika nya gusto gyung makalingkod nya ang Ginoo dili gusto nga sila'y mulingkod Inya ilag yung pugson, maunang mangita yung paagi, manikas yun, muatake sa ilang kontra, aron lang yun ma-preserve. Magkalisod-lisod na sila. Inya dili ra sila mo ay magkalisod-lisod. Naglingkod mo na sila, position of trust and service, magkalisod-lisod sa ang lugar na ilang gilingkuran, ang nasod na ilang giatiman. Kumusta mga atong naso ron? Nagkalisod o ni nagkaarang-arang? Tungod na kay daghan tag mga politicians nga naglingkod ron nga wa sila'y mandato sa tao. Dili sila mo igipili is ginoo pero namugos gyud sila. Naidaghan diya gamit ang panikas panahos eleksyon vote buying graft and corruption o kanini ang dagdag bawas na anak tanan di lang takapin puin kay may sad kay na silang mo dipinsa pero ang timailhan magkalisod-lisod ang ilang gilingkuran ako sa akong nahinumduman sa kat, nag midterm election man ta sa ato pa sa term sa presidente six years inighuman sa three years na ay midterm elections para sa mga positions na tagtulo katuig Senate, Congress. Unsa may akong mahinungduman atong ni aging tulo ka tuig ang sikat yung kayo ato kana siging hearing diha sa legislative departments nato siging hearing siging contempt siging kana ganing unsay nga na papriso ana ni resulta sa impeachment sa vice president ni sa congress impeachment ito sa Congress ni resulta sa pagpadala ni former President Rodrigo Duterte ngadto sa kanini ang sa tong mana dito the Hague sa Netherlands sa ICC kaltong pagsigig bungkag atong lugar sa KOGC Nagrali, na gani ang iglesia ni Cristo kay di na sila kaoyon ato mga mga mobs kining tanan nga nahitabo nga murag highlighted atong panahon sa first three years aning ato karong administrasyon akong tanaw, pulos ra personal agenda sa mga partido gitawag na nato sa kotisyon pamulitika politika ra ba dili paras nasod On sa may atong problema sa nasod? Kagutom. Kaning siging baha, siging baha o mag-uwan, porting baha, kining unemployment, kining drugas, kining atong mga immorality, kining ang graft and corruption, na di na kita ka kuha o mga dokumento dihas publiko, na di tamuhatag o bayad. Kanang mga inana ba? Maon ni atong problema kining atong mga violence pinatyanay mao na atong problema mao na gikinhanglas mga tawo nga na peace and order justice ug naay development sa atong nasod dili ng pagsigig sakas utang sa atong nasod mao na diri sa atong unang pagbasa sila si San Pablo gikasinahan kay ang mga Hudiyo sa una sa mga leaders pamulitika kaayo mag na nagani tao nga murag humot kaayos mga tao ila dayong daoton niya kay si Kristo na humot mas mga tao ah sa cross gipatay kay murag mao mo puli nato da pulihan tas atong pwesto ani pamulitika kay ba pero si Kristo nagpadayon sa pagsangyaw si Pablo sa og si Bernabe nisikat nas mga tao ah matod pa diri gikasinahan gihulhugan sad ang mga kato mga dili kayo magtotoo og gilutos nila si Pablo pamulitika gihapon pero ang nakanindot si Pablo og si Bernabe matod pa sa atong unang pagbasa nagpadayon sa pagsangyaw kay nganuman ang ilang mandato gikan sa Ginoo. Matod pa nila gisugo mis Ginoo og magbuhat mi ani kada adlaw nya man mo mudawat din he aanto mis lugar nga mudawat namo. Sige lang silag sila gbuhat. Gilinga imong tupad. Ing na gisugo kas Ginoo. Pangutan na ba? Basig siya na ay gasugo-sugo niya na musimba ko, kay birthday nako, ako. Kunyagwa na, na yung birthday, ah, di na lang sa ko musimba. <laughs> musimba ko, kay na ako'y problema. Ana, ah, ikaw ra yung kasugo-sugo ni mo. Basin o niya, o nga ang ginood ay nagsugo na to, nga pag-ampo kanunay simba niya. ogdaghan pang mga sugo. Dirisad sa atong Ibanghelyo ni Ingon si Kristo, Filipi, waka kailan ako. Ang akong mga buhat mo'y nagtugan kinsa ko. Kaya ang akong pulong o buhat, dili ako iya sa amahan. Kanindot unta no Matag-usa maginikanan man, mapari, o unsay atong katungdanan sa atong kinabuhi karon, Ang atong pulong o buhat, magpakita gyod nga gisugo tas Ginoo. Nindot kayo no? Og sa may mga buhat nga sugo sa Ginoo, maguna ng gugma. Ngilingi ana sa imong tupad. E na, sige kag higugma every day. E na kono e na. In, in, English in English is bayang e na sige kag everyday. every day. Kinsa ninyo dinhi nga karon Sabado na marono gikan atong at lunis lang. Yung na tong lones, huwag yun makayaw-yaw dito sa inyong balay. ta kamot. Kanang huwag yun nagyaw-yaw ba? Sige, rajog, higugma every day. Jutaya. <laughs> Duha man kabuk ni isa. Di ba sa gana bakakon? Anang, nga naman, kay na ta, nga ang gogma di ay, sugo di nas ginoo. Ugmaura ba na'y kinadak ang sugo? Kinadak ang sugo. Atong iampo nga ato mga politicians ang ang nidaog o ang nangapilde maghigog maay unta ipakita unta nila kay kato manggong nanagan unya napilde di man sila kalimod nga ni presentar sila ilang kaugalingon kunohay as servants of our country pero do na servants nga official na asay unofficial ang official servant sa atong country kadtong gipili panahos eleksyon gibutaran sa mga tao kinsa may unofficial ang wa butare pero pulos na sila in quotation nag sangyaw kunuhay panahon sa kompanya nga moalagad ang kuyaw ug ang napildi karos eleksyon maghilom-hilom na lang din agyon mo alagad mga buangon mo mga bakakon o ang pinakangilad kung ang napili di sad mga lagad magsigir sa pangurakot. mosamot yun kabuangon. Ako, giordinahan ko isipari. Badlo ko ninyo kung dili na magbuhat sa gisogo o sa ginoon ako. Kay nagpaordin ko pagkapari tungod kay sogo o sa ginoo Buwag mga ikwatong akong uyab, minyo ng tamiyato, akong ibuwagan kayo dili ni sel ang ako <laughs> dili ni sel ako lang ang gisulti ba kay sugo so, lagis ginoo mo nang uaw ka istanan sa akong pagkapari, magsigi na paningkamot para sa akong personal ayaw na lang ko sulti-sultihi ang imo na lang tupadlingi, lingi ah. ay na tanaw ni mong padersyano pari pa na siya hindi na no? ing na ba? Pangutan ba? Kamu lang, Chismisa lang ko ninyo. Chismisa ba? ingna na tanaw ni mo padersyano, pari na siya. Ang iyang mga pulong o iyang buhat, pari pa na. Kaya narabay mo komenta ning ako, kining akong wali, maingon sila, unsa maka kapadir, mura naman kag politisyan. Kaya maghisgot ko nukog politics, ako lang ang ipahaom ang atong ibanghilyo, ang atong pulong, ginoong, ngadto sa sitwasyon sa tung nasod kay naaman tasa sa kanang kalibutan niya usahay sad magsikog hisgot aning slat magsikog baligyang slat sa makaron baligyaan tamog slot slat kay daghan pa man kaini ang atong GHDP na 23,495 ka slats tag 100 pesos per slat niya di lang yapon mo mupalit ani unsa man ning akong pagbaligyang slat para itabang sa atong simbahan ang slats. para sa mga kabos para sa mga projects nato mga bayrono nato unsa man ni nagpakita ba ni sa akong pagkapare o sa akong pagkahingwarta Kamu na lang hukom o niya kung nagpakita ni sa akong pagkapare kay ako ning idapat ato ning idapat para sa atong simbahan kung sa may inyong buhaton, sad, isip mga anak sa ginoo. Mutabang mo, musuporta mo, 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 o magbaliwala lang, didma lang. Suporta. O congratulations sa mga nisuporta. Ato silang pagpakan. Praise the Lord. Kamong gasigig, sunod nako mga 250,000 naman yung subscriber nato sa YouTube congratulations sa inyong suporta kaysa pagsigi ninyong sunod kada adlaw inyong gi palambo ang pulong sa ginoong akong gisangyaw kini mga humili kining misa nya i-share ninyo i-share sige lang yung share kada adlaw kay makatabang sa nasiya to spread the good news sa una ang mga apostolis maglakaw-lakaw sila magsigi sila baktas Init kayo, abog kayo, kuyaw kayo. Aron lang yun ma masangyaw ang maayong balita. Karon, mula kao kaya punta, unya gamiton sa nato ang social media. I-share. Kaysa magsigil tag-share anang ila dihang siging away anang politicians, siging pakita anang ilang mga lawas, mga laway kaayo, niya ganahan sa kitang mo anang mga sugal nga naas internet siging share anang sugal daghan kay nangabuang sa sugal daghan ay ni dool nako kay wa nay mga kwarta tungod sa sugal nakautang ang ilang bana nakautang ang ilang mga anak tungod sa sugal luoy kayo mas may pagkini atong spread ang good news dinis atong humili Mahala nagwailami usahay pero maone ang makahatag o kalinaw o kalipay. Ikaduha, sa gugma, kanigihong pag-antos. Ato ginang itudlo o buyan ang pag-antos. Kaya ang tao na kamaong mo antos para sa iyang isikatao, maugin ay magpakita na sinogo siyas ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad, e na malipay kagpaantoson, Mangutan ay na malipay kagpaantoson, malipay gidon tata og maunay atong pangayoon sa Ginoo Ginoo himo akong ligon sa pagantos mo na si San Vicente Ferrer si San Roque San Isidro Labrador tanan nga mga santos nga atong gipasidunggan labaw na gid ang mahal nga Berhin Maria og si Jesus champion sa pagantos og diha nato nakita nga sila sinugo gyus Ginoo tungod anang pagantos ang sala mga igsoon di gina nato ma sulbad kun way pagantos niya ay moabot na ko din he nagdepresyon padel mura manigisaniban, ni gisaniban sa laing espirito niya inig istorya istorya ra nako daghan kay sala gapuyo puyo ga sex way rosario rosario way simba simba ahantod ah, nagdepresyon amura nag giyawaan nako baliks pagampo Unya ayaw ayaw pagsigig kahadlok anang pag-antos. Anto sana. Sakit kaya kung lawas pa der Anto sana. Mamatay na tingali ko. Anto sana. Unya, mamatay ko pa Misahan ta na. O ra na. Sige ka reklamo niya. Mauro magya Nindot no? Unya daghan kay ni din ni Ana sa akong kinabuhi nga isipari, daghan na kayo gitambagan, ang nisunod, 100%. Kadtong niingon, ang tuson ko ni Padir, din ako hundred na 100%. Nangausap yun ilang kinabuhi, malinaon kay sila karon. Wa mausab ang sitwasyon silang kinabuhi pero ang ilang gibati na nga usab gani ang uban og di yun uban kadaghanan sige na sagpalit na tugslat dinhi eh. Masalamat sa Ginoo. Kay mosunod tas Ginoo lagi sa promise ni Kristo, basta sundon ko ninyo bisag unsay inyong pangayoon ako nang ihatag ug unsa man nindot kay pangayoon, kalinaw, kalipay, katagbawan, bisan pagnaatas, taliwala sa kagubot o kalisdanan ang kalinaw o ang kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi, pwede ginang mahitabo. Nga naman, the peace, the joy, the holiness come from God, not from the world. Mo nang dili na ikahatag sa kalibutan ang ginoo ray mo ana. Bisan pag naakas taliwala sa pag-torture ni ang ginoo pwedeng mo hatag o kalinaw the peace that the world cannot give. Kanabit ang maghilak din hinako, muanhe din hinako, maghilak, Ini gila kau anak Mag smile na gina Kaya ngaku rajong itod lo Dawatan na day Dawatan na Sus karun pader ini uli Tuan nasa turun akung bana Hubug nasa turun Ina magyaw-yaw raba Mangulata raba usain, dawata na Ha smiling na kasi nindot nun pader no Kana ramandai sikri to ah, Ina gila kau Mingon na go Bunog you karun <laughs> <laughs> Pero na bunog siya Nga mali payo na Di nasi suko si Kristo sa nabunog para nato nga malipayon gani na ngasamad siya from head to foot nga malinaon Matod pas atong tubag sa salmo awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta Kaning atong awitan ang Dios pasabot ana daygon ang Dios unya mga gingharian sa yuta man pasabot dili nila daigon ang ilang hari kung dili ang daigon ang Dios karon nabang bang panahon na kasagaran natong daigon ang mga hari kana bang mga hawd sa atong katilingban mga celebrities mga politicians sama karon kanang na naglingkod karon nga midaog sa atong midterm elections masig maghari-hari na pod na sila may kaya na silang mudol-dool nato. Mao Mauna ang kalibutan. Niyakong kung dili gan magmatgon magmatngon, dali kay tang Kay matod pa sa unang pagbasa, matod pang San Pablo, inigkawa na ko diha, mupuli gyod ang yawa. nya ang yawa, mo'y mutintal na to, nga kita na'y ihawd, kita na mo'y ma magbuot, wa na'y ginoo, kita na'y gino'o wala nay gahom nga labaw nato mo si Hesus mihangyo siya sa amahan amahan bantay sila sa imong ngalan nga naasad sa akong ngalan ilingi ay mong tupad ina makabantay na nimo ang akong ngalan nang litan na ay gustong mo patay nimo nya mo ingon dayon ka anak baya sa may ngaan sa si imong papa. Wa mo samot hinoon. Unsa maning ngalan sa Ginoo? Kausa si Moses katong gisugo ni siya sa Ginoo pag Atos Israel aron luwason sila sa Ehipto. Ningon dayon si Moses ug pangutan-on ko nila og kinsay imongan unsa may akong isulti ingon dayon Ginoo ing na sila nga, ako mao ako I am who am. Sa ato pa ay, ang magbantay di ay nato, mao si ako. Kinsa man na si ako. I, good I, kita, atong hunahunaon kanunay nga anak tas di ginoo. O Og kining atong pagkaanak sa ginoo, ato ning gamiton aron mo'y mubantay nato. Mo'y mupugong ba? Mupugong sa pagbuhat sa itudlo sa kalibutan na sukwahi sa itudlo sa ginoo sama ng sugal, drogas, korupsyon, aning mga kalaway, mga porn, kanang libak, siging dinautay, pulos man ang itudlo sa kalibutan, apila sa tingali ng kulurang buhok, kiskisang kilay, paputiun ang naong, magpalaygit, magpa, sa panang uban, basiktumi, magpa-transplant pa, mga gipang tudlo ni skalibutan, o ka na pa gitudlo skalibutan, nga pagdato yun, pagdato yun. Muna ang, kay anak mantas ginoo, ing nadayon, bantay ako, isip, anak sa ginoong. So, kita na maoy magbantay nga dili ta magbuhat nga muratag anak sa kalibutan. Ilingi ana sa imong tupad ing na anak kas Ginoo o anak kas Yawa. Ana. Amo ah, na sa problema. Hinaot unta ang atong mga leaders sa simbahan, sa kalibutan, muila nga dili sila maoy Ginoo. Kung dili, sangalan sa ginoo sangalan sa atong pagkaanak sa ginoo bantayan nato ang kalibutan bantayan nato ang atong isigkatawo